Mga bagong moves ni Kai Sotto, si Junmar pala ang nagturo. At two of the most dominating big man sa history ng Asia, malalagpasan nga ba ni Kai? Pero bago natin pag-usapan yan ay mag-subscribe muna sa ating channel para sa latest update. Ayan na, Kai Sotto, kay Junmar Fajardo pala natutunan ang mga bagong moves niya na pinakita sa nakaraang FIBA Asia Cup qualifiers. Ang seven foot two na si Sotto na naglalaro ngayon sa Japan B-League ay tinawag na susunod na pinakamalakas na big man sa Philippine basketball. Batay ito sa mga analyst at mga vloggers. Dahil nga sa dami ng Kai Sotto, ginulat ang mundo videos sa YouTube at Facebook. Kahit si Coach Tim Cone na mismo ay sinabi nito na si Kai na nga ang magdodomina sa Asia.
Right now, if I may say about Kai, he is going to absolutely dominate Asia. I, I just, I've always felt that. If you get him into the right spots, he can absolutely dominate Asia. For him, the next spot is to, to, to get up to the European level and the N B A level. And that, and we're helping, we're hoping that we can help him get into that level. And, uh, there may be a time where we might lose Kai. You know, he may not be able to join Windows 'cause he might be in the N B A. And, uh, and we'll be very, very proud of that.
Kinukumpara nga siya sa seven-time P B A Most Valuable Player na si Junmar Fajardo. Ang dalawang big man na kaya makipagsabayan sa ilalim gamit ang height at katawan nito. Yakang-yaka ng mga ito ang pumoste sa ilalim na may magandang footwork at tira. Isa pa sa pinagkukumpara mga ito sa kanilang kakaibang ball fake dahil ginagawa nilang mukhang tanga ang mga kalaban nito. Si Fajardo ay di nakapaglaro sa nakaraang first window ng FIBA Asia Cup qualifiers dahil sa kanyang calf injury. Pero kahit wala nga ito ay maitinuro sa bata na kakaibang teknik para linlangin ang bantay. Bago pa gawin ito ni Kaiju ay matagal nang ginagawa ito ni The Kraken sa kanyang mga P B A games. At minsan na rin itong ginawa ni Junmar sa isang Chinese Taipei na player nung nakaharap nila ito six years ago. Diba? Pamilyar ang galaw at sa mismong parehas na Chinese Taipei pa na player. Kaya sinasabing si Kai na daw ang susunod na Yao Ming at Hammed Haddadi sa generation na ito. Matatandaan na dinominate ni Yao Ming ang Asia noong two thousands at si Hammed Haddadi naman ay noong twenty tens. At dahil big man lagi ang nagdo-dominate ay sinasabing itong generation na ito ay si Kai ang hahawak ng corona. Pero ang sabi nga nila ay marami pa daw kakaining bigas itong si Kai. Lalo na't hindi lang China at Iran ngayon ang makakalaban dahil nandyan ang Australia at New Zealand. Pero sabi nga nila hanggat nasa tabi ni Kai si Fajardo ay marami itong matututunan pagdating sa laro. Tingin nyo guys, kaya ba talaga ni Kai madominate ang buong Asia? I-comment lang sa baba kung naniniwala kayo na kaya nga ni Kai. Thanks for watching. Peace.